Oh, ang kintab. Ito mga idol ang makintab, hindi ito.
Hi guys, good morning.
Ang sekreto mga idol at tipid sa metal polish. Parang tipid kayo sa metal polish at legit na malinis. Kasi sinadya natin na huwag linisin dahil maulan kahapon. Ay ito mga idol, styrofoam. Ito ang mabisang panlinis sa mga ano natin, paraphernalia, mga five nine. Yan. Snappy ka mga idol pag malinis ang mga paraphernalia mo. Kaya ugaliin natin maglinis. Lagyan lang natin ng konti. Konti lang na metal polish. Yan. Yan o. Kukunti. Tsaka pipilas tayo ng styrofoam. Tapos kaskasin lang natin to. Ikalat natin. Pag malinis ang paraphernalia natin ay respeto tayo. Snappy ang gwardiya. May time tayo maglinis ngayon mga idol, dawa, gawa ng ano, undas. Oh, kita na agad ang ano, ang linis niya. Nangingintab. Hmm? Ito mga idol ang makintab, hindi ito kuskus pa lang. Kapiranggot lang na metal polish. Oh. Tsaka ang kagandahan nito mga idol, kahit yung mga singit-singit niya, yung mga singit-singit dyan, dyan, di ba yung mga singit, oh. Oh. Tanggal yan. Hindi na kailangan yung ano, yung nakasanayan natin mga five nine toothbrush, yung gamit na na toothbrush ginagamit. Ito hindi, styrofoam lang. Oh. Madiin lang. Oh. Yan. Tapos punitin, tanggalin mo na yung marumi na yan. Oh. Mm. Wala nang basa-basahan. Pero mas maganda rin na punasan mo ng basahan. Pag walang basahan lang naman ay ito, metal polish, styrofoam na lang. Hirap mag-video mga idol dahil tumatakbo yung misa. Yan. Hmm? Oh.
Oh, wow!
Kita nyo yan?
Perfect!
Di pa lang yan. Lalo pag matanggal mo yung mga itim-itim ng ano, styrofoam. Kung may mga styrofoam kayo na nakikita dyan sa paligid, itabi nyo. Oh. Oh.
Na-discover ko ito mga idol nung nasa mall ako sa Manila. Ngayon, eh, hindi ako nakapagdala ng basahan. Maglilinis ako ng paraphernalia sa aking podium. May nakita ko doon sa basurahan na styrofoam na pinagamitan sa mga ano, appliances. Yun ang ginamit ko. Oh. Oh. Kahit yung mga singit niya, wala na. Yan lang. Saka ito susunod na natin. Hmm. Kapiranggot lang. Lagyan na natin. Oh. Yan oh, kukunti lang yan, oh, kukunti. Di ba tipid? Tipid na siya. Kaya ugali natin. Oh.
Perfect!
Di ba? Legit.